Ang emosyon natin madaya na maaari tayong mapahamak physically, na maaari tayong mapahamak financially, materially. Sa maniwala kayo sa akin o hindi. Nako! Ako po muli ang inyong Manong San na nagsasabing magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga katulad kong O F Ws sa buong mundo. Ang vlog na ito ay patungkol sa emotion. Para sa akin, may dalawang uri ang ating emosyon na kalimitan na palagi nating ina-apply sa ating pang-araw-araw na buhay. I would say there's so-called bad emotion and good emotion. Yung dalawang bagay na to, nakakalito talaga. Bakit? Kasi para sa akin, walang magandang maidudulot sa dalawang emosyon na to. Bakit ko nasabing walang magandang maidudulot? Sa kadahilan ng kapag ka ang ating emosyon, ang ating pinairal sa ating sarili, sa ating ugali, and doesn't accompany with any logic, talaga namang ipapahamak tayo. I'll give you an example. Una, bad emotion. Ito yung mga ilang scenario. Ang bad emotion, nasasabi natin at naisasagawa natin. Halimbawa, kapag ka may nambuli sa'yo, o kaya may nang-away sa'yo, o kaya pinagsabihan ka ng hindi maganda, o kaya sinapak ka literally, palagay natin anong magiging reaction natin. Siyempre, on our side, there is so-called repercussion. Gaganti tayo at bahala na kung ano mangyari. Maaring sa atin or sa ibang tao or sa taong nag-agrebyado sa'yo or maaring sa mga taong nakapalibot sa'yo or sa pamilya mo na mahalaga sa'yo. Kasi normal lang yung gumanti tayo. Bakit? Dahil sa emosyon. So galit. Na most of the time, hindi natin iniisip yung magiging resulta. So emosyon. Bad emotion. Ito ang scenario. May mga pagkakataon na masaya tayo sa ating sarili. Na masaya tayo para sa ibang tao. Na masaya tayo na may nagpapasaya sa atin. And here is the thing. Minsan, yung anong meron tayong bagay na sabihin nating mahalaga, o kaya hindi masyadong mahalaga, we should pay attention to this. Na ibibigay natin yung bagay na yon. Maaaring mahalagang material na bagay or maaaring pera. Bakit? Kasi natuwa tayo. Parang ganito. Uy, ang bait mo ha. Okay yan na. O, ito para sa'yo. Uy, napasaya mo ako ha. O, ito para sa'yo. Ano pa? Yung nag-o-offer tayo sa ibang tao dahil sa ating good emotion na hindi na natin iniisip. Maaaring makapagbigay tayo ng mga bagay-bagay na mahalaga para sa atin. Let's give you an example. Sa mga ka-O F Ws na katulad ko, kapag ka nagde-demand ang ating pamilya, karamihan sa atin, okay, kahit hindi mag-demand ang ating pamilya, financially, materially. At yung natutuwa tayo, nagagalak tayo sa ating emosyon para sa ating pamilya. Nakakapag-decide tayo na magbigay ng mga bagay-bagay na minsan hindi naman talaga kailangan para sa ating pamilya. O di ba? O kaya sa mga kakilala natin, o kaya sa mga kaibigan natin, nakakapagbigay tayo sa mga taong yon dahil tayo nagagalak. At minsan, at the end of the day, naisip natin, hmm, bakit ko binigay yun? Laki nun ah. Hmm, bakit ko binigay yung damit ko? Original yun ah. Nako, bakit ko binigay yung gamit ko? Original yun ah. Yun yun. Kasi, in the first place, natuwa tayo dahil sa emosyon. Of course, accompanied with boastfulness. Tama ba ako? Eh, minsan may mga ganun pagkakataon na para bang tipong pinagsisisihan natin, pero wala na, naibigay na natin eh. Bakit? Kasi ang emosyon. Ang emosyon ay madaya. Muli, ang emosyon natin madaya na maaari tayong mapahamak physically, na maaari tayong mapahamak financially, materially. Sa maniwala kayo sa akin o hindi. Nako! Ito, I'll give you another example. Merong mga sikat na vloggers na sobrang pag-angat nila financially. At ito masama. Hindi pa sila nasasatisfied dyan. Nag-i-endorso pa sila ng online sugal. Uh, Diyos ko. Antindi. Walang kakontentuhan. Kumikita na sila sa kanilang walang kwentang vlogs. Kumikita na sila sa mga kapritsuhan nilang vlogs. And here comes another one. Gusto pa nilang kumita sa pu... Nako, inang sugal na yan. Inang online sugal na yan. Nakakabwisit para kumamkampa ng maraming pera. So, hindi sila nakukontento. And this is the worst thing. Yung mga kinikita nilang bundle-bundle na pera, yung mga investment nilang kuno na hindi pa natapos bayaran, tulad ng magagarbong sasakyan, tulad ng magagarbong bahay, at i-flex sa social media. Na para bang tipong wala nang katapusan, na tuloy-tuloy ang daloy ng pera sa kanila, at tuloy-tuloy din ang pag-flex nila sa social media. <laughs> Ano yun? Emosyon. Eh kasi nga, ang emosyon, madaya. And this is the worst thing. Sa mga ganong tao, tulad ng mga ilang vloggers na yan, na napropromote ng sugal sa online, eto na. Dahil sa kapritsuhan, dahil sa pagpe-flex, dahil sa kayabangan, ilang kayabangan na yan, dahil sa emosyon, eto na. Bumagsak sila. At eto ang sinasabi ko, even before, huwag ka mayabang sa mga bagay-bagay dahil hindi mo alam ang panahon. Minsan nga hindi pa fully paid ang mga bagay na iyong kinuha. Sasakyan man o bahay, at marami pang iba. Tapos i-flex mo sa social media, and here comes a time, bumagsak ka, tiklop ang paa mo, tiklop ang katawan mo, yuko ang ulo mo. What? Talaga, nakakahiya. See, ang kayabangan. Ayaw ko ba?
Karamihan sa ating Pilipino, pati na sa mga O F Ws na katulad ko, sobrang yayabang. Sobra! Lahat na lang talaga fliniflex. Pero karamihan naman, utang. Karamihan naman, hulugan. See, nakakahiya kasi kapag ka dumating yung time na hindi mo na kayang panindigan ang iyong pinapakita sa social media. Kapag ka dumating na yung time na hindi mo na masustain ang iyong mga kaprityuhang pangangailangan, nakakahiya.